Mayang adlaw mga ka part time, kumusta? Naga part time na po tayo vlog din sa bukid. Welcome sa YouTube channel ang Team Jones TV. Nining adlaw wa atong isgutan karon. Pakita sa video nga gining kahoying anislag. Ang kahoying anislag mga higala among gitanom din mismo sa utlanan mismo sa yuta. Atong isgutan karon ang benepisyo ni ini sa pagtukod og balay o mismo sa paghimog permanenteng kural din sa utlanan sa matag utlanan sa yuta kung ma mo sa among video sa akong video palihog sa pag-click sa subscribe aron mahimo tang inspirasyon sa atong channel o sa atong video dagang salamat no magpadayon ta mga higala no ang anis sumala sa inyong nakita kining gidakpon sa anis gitanom ni ni Marso 2020 panahon mismo sa pandemic ambot uh, ing upat na katuig to nga uh, ang gido ni ini nga kahoy pero pwede na siyang himuong uh, balay round timber kung magisgot tao og balay mga higala no uh, pero mudagan pa og duha ka tuig gikan karon para mas mudako pagil siya para kumpleto ang unom katuig. Mugisgo tauna na mga higala sa binipisyo ani sa balay. Ang anis lag, mahimo ni siyang himoong raptor. Kung taas na pud kaayo kay sumala sa atong source, ang anis lag mutaas ni siya sa kapin sa pito o walo ka metros, sa gidugayon pud niya. Kung samtang magkadako ni siya, ah, pwede na pud ni siya poste o haligi sa balay pwede po ni siya himoong floor joist o tatag raptor o parlen mo siya ang benepisyo mismo sa kahoyng anislag ang kanindot ani mga higala no kaysa dihang inyo ning putlon putlon na to ni ang iyahang gitawag nga salingsing mas daling mutaas o mas mudaghan pa ato lang pud iproning kay mas daghan pud ang iyahang mahimo nga salingsing o sagbot na po lang area kon dili na maatiman o ma-manage okay, kanindot ani nga kahoy no, kanindot kahoy ani dili ni lisod mga higala itanom kay pwede ra po ni makuha ang mga similya mismo sa mga puno sa ani Kasagarang kasagaran ginakuha na mo ang similya sa mga natubo na sa mga uma o mismo sa mga dapit di naghulop ang mga langgam kay kaunon man sa langgam ang bunga niini katong ilahang mga liso nga uh, naamis mo sa tungod sa ilang pulupanan. Nindot ni siya mga higalang nga himuong uh, utlanan sa yuta kaya dili ni siya makadaot sa lubi ug dili ni siya makadaot sa uban pang matang sa mga tanong. Hinoon makahatag po ni landong sa matag-irya. Ang anislag, sumala sa atong source, motobo po ni siya sa Malaysia, sa Indonesia, o bisaan din sentral sa Asia, sa Pilipinas. O nindot ni siya nga pagka uh, ngakahoy kahoy kay o ni sa niya ka matang sa hardwood. Kaso lang dili siya sobra ka mudako, mga kasagarang ginagamit lang niya ni sa mga pusti sa mga round timber, ng mga balay. O inakanindot ani, dili ni siya kaunon o anay kay ligon ni siya gahi. Dili sama sa ubang mga kahoy. Bahin po guys sa uh, pagisgot og permanenteng kural din sa utlanan. Nindot po ni siya kining anis Kay kining kadako kung mahimo kung sa dihang mudako na ni siya o ganyan putlon uh, magbilin lang sa kamitros gikan sa lupa padulong din he o, ang ibabaw ng nga bahin may atong gamiton kay ang ubos may himo na to ni siya og poste para poste pwede ni siya og butangan og cyclone wire valve wire o bisan sa mga net nylon kung gusto tayo maghimo og magbuhi og mga hayo di ba nindot kayo mga higala no kaso lang din sa among dapit oh, dagan po yung mga pipila ka tao uh, magadaot sa ato mismong tanom akong ipakita sa inyo guys ang nahitabo uh, dunay na mga sama ni ini oh dili padugay, gikawat din he tako na siya mga uh, ka part time na ni siyang nga uh, puno Ining inyong nakita moy hinungdan nga gikawat ni siya uh, gikawat may na lang kay daghay ni turok daghan ni siya na turok nga mga salingsing pero ato na siyang gimanage atong gibinlan og duha mas kusog mutubo sa ako nang mas kusog mutubo ang iyang second growth kaya naka-spread naman ang maong mga gamot. Mo nga matag an hinamo sa bukid gawas nga naga-check up ta naga nagdala pud ta og mga similya sa nislag sama ni ini, ha. Ah. Kini nga similya mga higala matag ani nato sa bukid ato na siyang ginatanom kay tumong nato nga malibot ang tibuok area. Ah malibot kay mas daghan ang atong matanom mas daghan po ang atong maani abot sa panahon so inyong nakita kini nga si kini nga sidling mga igala amo ra pud ni nakuha inyong ra pud ibutang i tanom bisag asa pero kami o ako naga himo ko og nagkating ko og mga empty nga mga mismo mismo nga na sa kok kining kagmay ato lang ni mga higala ilong press sama ni ini ilong press din pwede ni siya kubuton nga itanom uh. sa dihang ato ning itanom mga pipila ka semana ato desing alalay ng kabuno either 1620 or amo post or pwede po ni siya 1414 uh. nindot ni nga nga himoong landmark sa ato mismo mga yuta no kay pwede rin siya i kung in kaso ang makahatag na punig sobra ka landong sa dapit ah, pwede rin po nato mga higala i kung andam ni siyang pwede na ni siyang gamiton para sa balay so nindot kayo no dilit nato kalimutan mga higala akong magtanumta ta, ah, ato lang siya istritan og nylon kung magisgot og sa ato mismong Uh, utlanan sa yuta kay kung inyong nakita din he kani wala may maka himo og uh, linsa o mahinungdan nga dili kayo straight pero okay na lang kay daghan ang nahimong o straight mismo og ni sa ato mismong yuta analin niya siya nalumbay Oh, kaso lang sa ako nang ginaingon dagan yung mga tao nga dili o dili gustong maghago ilang kawaton o pulungon ang mga puno o nga pilion pa gyud mga higala ang dagko no sumala so, sa inyo nakita no dagko ang giuna no nang uh, kinahanglan lang ni siya guys og pailob ah? pailob kay kung dili uh, dili pud ta makalahutay sa ato mismo panginabuhi kinanglan lang siguro na to itawag nga paliton ang kalinaw dili sama sa uban nga pabayran ang kamingaw okay mao siya atong nindot kayo nga content karon mga higala og mga uh, guys kon na interest ka tagihapon gihapon og na interest mo sa among video nga pagahimoon palihog ko sa pag-subscribe para makahatag pud og inspirasyon sa ako ng gingon sa ato mismong mga video o sa atong channel. Lagan kayong salamat. No? sa sunod, ato na pong hisgutan kung bahin sa pagtanom og palkata. Ayan. Ang pagtanom og palkata, pwede ba nga i-enter crop sa lubi? O, nindot na siya nga topic, mga higala, no? Paabotas, sunod ito video, ubo sa pag-subscribe, aron nga mas manotify ta o makasunod ka sa ato mismong mga eh, himong mga video sunod. Salamat kayo og goodbye.